Uh, mga insan, mga insan. Kitang-kita niyo po, nagmemekos-mekos yung asawa ko. Siya po ang aking cook ngayon. At ang minimekos-mekos niya ay
Hello.
munggo na may talong, may okra, at ampalaya. Ayan po. Lagyan ng maraming sibuyas yan, insan. Ayan po ang aking uh,
Organic.
insan na nagmemekos-mekos. Ayan. Ang kanya minimekos-mekos ay munggo.
Kamusta na mga insan?
Gusto.
Ayan at may mekos-mekos na ako dito.
Hmm. Lagyan ng maraming sibuyas yan.
Nalagyan na ng sibuyas.
Ayan ang minimekos-mekos niya. Munggo ang aming ulam. At ito ang aming... Ay, hindi pa luto ang aming sinaing.
Kasasaing ko lang.
Ang mekos-mekos. Yan. Mamaya-maya po tayo magmemekos-mekos na tayo.